Enter po tayo sa Diorama Exhibit Battle of San Juan del Monte. Yan. Ang gumawa po ng kartilya ng Katipunan ay si Emilio Jacinto. Makikita nyo rin po ito sa Bonifacio Shrine. Itong ginawang kartilya na ito. Nasa likod po ng shrine ito. Nakasulat, ginawa po ito ni Emilio Jacinto. Ang pamantayan ng Katipunan. Ayan po. Dito nyo po makikita yan sa Pinaglabanan Museum. Ito po yung diorama. Paano po sila nakipaglaban. Pinakikita po sa dioramang ito. Life of Andres Bonifacio. Si Andres Bonifacio po ay ulila sa kanyang mga magulang at siya po ang tumayo na parang padre de pamilya na nawala na po ang kanyang mga magulang. Ayan po. Pero ang kanya pong ina ay dating supervisor sa isang pagawaan ng tabako. Ayan. Meron po siyang unang asawa na merong sakit na ketong. Ayan. Si Monica. Pero inalagaan niya rin po at naging mabuti po siyang asawa bago niya napakasalan si Gregoria de Jesus. Ayan po ang dating asawa ni Andres Bonifacio bago siya nakasal sa Lakambini na si Gregoria de Jesus. Unang asawa ng Supremo, Monica Palomar.
Nagtitinda lang po sila ng abaniko nung kabataan nila, nung mangulila sila sa kanilang mga magulang. Ito. Dito po sa larawan, si Andres Bonifacio, Procopio, nakasama ni Andres Bonifacio na binaril sa bundok ng Buntis, Gregoria de Jesus. Po. Tandang Sora. Ito po. Ang Kalayaan po, unang parang dyaryo ng Katipunan ng Pilipinas. Kaso nga lang po, natuklasan po ito kaya naging dahilan para mahuli ang mga Katipunero. Kaya bumangon na po ang unang himagsikan. Ano ba palabas? Okay po, palabas na po kami. Hinahatid po sa inyo ng mga bagong anak ng Katipunan ng ating kasaysayan at pakikipaglaban ng mga Katipunero. Okay.